Ano? Ay! Ay, ang dami, oh! Ay, sandali, sandali, ma'am. Huwag mo munang kukunin. Ito. O, buri na sabihan natin, lino ko kayo.
Mamang kaya na mo kaya ni tanda, no, manganak bagla rin ubingan. Sa pangalati.
Mangalate, ken. Cobra la. O, kanya mengebun.
Ay, ne, oh, ayan na, ne. Malalam yan eh.
Atin yang bubus lalam yan.
Cobra la rin may
Ay, papunta pin, atin pin makalukog.
Di mo rin butas mo.
Oo, matalura siya kanyan.
Kaya kadang tulog ka, kadang tanaman.
Lumakyat na si Spider-Man.
Oo.
Dito raw, may nakitang silang
Hindi ba natin makukuha?
Ay, may nakapag-
Patag na. Patag yung bulong.
Oo.
Tsula kanya kayo, oh. Yung ano niya, mga ahas niya, nandito sa sanga dito, papasok ng ganyan, oh.
Bakit butas hanggang baba?
Oo, butas na yun sa loob.
Ah, kondo.
Oh, so doon yung butas.
Sabihin ko, bro, pag yun ay katan yan.
Ay, ito yung bukbus.
Ah, busbos.
Tangan bukbus na rin.
Kaya lalam niya,
Oo, eh, siyempre, yung bukbus na diretso yan eh.
Mga nakabaglapin, mamang kami, bala mi sana, anong, ay, manunog kaya.
Kami po ay nagla-live!
Panyungkit, panyungkit.
Panyungkit. Kahit pa naman
Atin yung bingan, atin yung bingan.
Sungkit mangga.
At yun ay kanya yung bingan, Ken. Ay, atin niya. Sige, pota na ka video.
Kaya palang busbos kay lalam, rin talagang busbos kay lalam.
Talagang kilala na mo, boss!
Ay, video na. Baka sakali na kuha na.
Patag yan, patag yun, oh.
Ang Kenny Pen, lang yung Kenny.
Ayan na, luluwal niya po.
Patag yan.
Wa. Ito yung bingan. Sure ka?
No. No.
Ay, kaya ka niyan, koy, anak kondo.
Mga anak, pag kita, pas mo, dua.
Manak paglarang bingan, Ken? Manang dagul.
Wa, yung mamangan kami papikit na ng napon. Hindi nila pa. Baby to.
Mga makanyan.
Sabi ka
Pero makanyan niya, ali ba niya kataba? Oo. O, nang gawa na tatay, hindi
Eh, may kinakuan, tang kay ken, bingan. Ala ne, kay manok, samsaman dering manok, balagang pulati.
May butas hanggang baba?
Marami may ngakuha.
Maus ta pa mag-chainsaw kanyan. Pangalan may pambagya mo.
Payasukan talo.
Awo, ito, payasukan ng mulyo.
Sula kanya kaya kaya rin Rex, kaya palub kaya mga ano kareng kayang wakak. Kanya-kanya na.
Kaya may out.
Ay, biluban niya. Ayun na, biluban niya.
Ay? Ay. Wala alam na.
Kaya nalulub na yan din.
Ubus na yung kilo, be.
Oh. Yan naman.
Talagang bale din yung ahas yan.
Hey, Rain, tatambay tampo mo din.
Palangin na pala kilo.
Tatambay kami pa mo.
Di ko magkira-kira eh.
Huwag hindi ka mag... <laughs> Ikaw, tatambay kami, Ken. Ipindutan mi na.
Ay, hindi pa taking kakasulo na, ninwal niya yung lalam.
Ipindutan niya, ipindutan niya.
Na?
Meron, meron. <laughs> Oh. Ay, wala lupi ko to.
Ayo.
Oh. Ay. Ito dami.
O, Gab.
Ano pa?
Gab! O, karakal a lupi keni. Aura de, o.
Ang dakal da. Pangadagul da pa mo. Ini pa, oh. Oh. Napakaya lupi.
Pero akaki kening Gab.
Dene, dene kondok. Dene, nakapatag. Oh. Ayan. <laughs> Ayan, oh. Gasya?
Ay, kabakas na, Rex.
What?
Bakas na bakas eh. Oh. Bakas na bakas ra, oh.
May butas din dito, oh.
Bakas na bakas, oh. Tapos may unos pa sa loob. O, tayo ka, de lupi nga rin naman, Gab.
Silip-silip po mo.
Oh, kuya, no?
Ay.
Pakaragul da?
Silip-silip po muna pong karang bubusarin.
Ay,
Yung napi, ayan.
Ayan, Ayan, oh.
Ay, no, tinapalubi. Papatag na.
Ay, natin bubus yan, eh.
Ay, yung bubus ka yan?
Gusto yan, mete.
Gusto yan, mete.
Alam mo kung metong Ay, wala. Ay, may lupi.
Anak ng puta. Maukay kaya natin ito.
Kini ya, kini ya.
Eh, ibig ko sabihin, eh, kawain to eh.
Budayan. Budayan. Itang sargama mo kon, Ben. Ikwa me.
Wala ka rin surgama na eh. Iniwan.
Pakuha sa guli na ano, are.
Na ako nang kaya saguli.
Mga saglit. Kabang kulkulang kaya kaya na eh.
Oy, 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 anak. Ilalim ko ran. Kat, kat.
Ay, sige, alam mo.
Muli, muli. Muli!
Bukod ako, daming butas.
Oo nga, eh, dito. Sabay, sa baba. Ilan kaya laman nito?
Ayan o, lupi, oh. Ay, maglilo kami, oh.
Umulan pa.
Wow!
Ay, ito, maraming butas. Ay, lupi, oh.
Oh.
Ay, malalim, papunta doon.
Dami palang butas, oh.
Papunta doon.
Tara, kunan tala reta pain mi.
Ay, ayun.
Patay na itong punso. Patay na itong punso.
Yan, ing uran kasi kana, oh.
Kasi kana ing uran, oh, mumura na krusan. Bilisan nyo.
Yung mga camera nyo.
Masa pa na gini.
Ay, ay! Ay, ay, karakal da! Ay, karakal da! Ay, ay, karakal da! Ay, ay, metung la pamilya, ay, ang dami! Ay, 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 siguro hanggang ano yan, mga 20. Ay, karami! Ay, ay, karami!
Kul, kul, kul.
Ay, puno! Ay, sandali, kukuha na ako, ah.
Sulon mo, sulon mo.
Oh, karami. Oh.
Ay,
ay, patay na ako,
Masira yun.
Pumunta kayo Zuma.
Atras, atras, atras.
Ay, yan na, muko kay Ken. Muko kay Ken.
Meron pa?
Katsa. Kaya katsa.
Wala na.
Pumasok na, darling. Pumasok na, galema.
Wala na.
Iyo, sir.
Cobra yan, cobra yan, yan.
Oh.
Ay, ha.
Ay, karagis ko po.
Sandali, sandali.
Sila lang piraso ko yung chicken busbus, Bap.
Ayun. Ayan, yan, yan.
Ay, ayan, ayan, ayan. Ay, ay, ay,
ay, pumasok. Ayun.
Pumasok pa? Hindi po, lumabas. Eh, tutukain yung paa mo dyan. Okay, pangontra ka din.
Hindi pangontra.
Pangontra yan.
Hindi naman sayang, bigyan niyo ako pangontra.
Punsong patay, oh. Punsong patay.
Hindi, pangontra. Ayan, ayan, oh. Dami.
Babo pa talong, babo.
Ay,
Oh, sa taas, wala bang pagiba sa babo?
Sige, sige, sige.
Sa babo, Diyos ko.
Meron.
Maraming butas.
Ay, karakal da pa! Ay, yung tilapia na pula!
Ayan po,
Ay, ay, hindi yan, gani babo.
Ay, ay, yan, babo. Ay, una mini.
Ay, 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 ay.
Black, black. Umatras, umatras.
Ay.
Sandali, sandali, Mang. Huwag mo munang kukunin yan. Galit yan eh.
May anak yan, may anak yan, may anak yan.
May nakaharap niya, nakaharap siya.
Kumakaman payo ka rin, bro. Kita kaya kayo.
Ayan, babo.
Sige, pabayaan mo lumabas. Pabayaan mo siya lumabas. Umuulan ng malakas eh. Yan. Yan, yan, pababa. Kunin, yan, yan, yan. Kunin mo na. Bilis, bilis. Yan. Dalhin mo doon sa baba, sa baba. Sa baba ka! Oh!
Ay, ito pa, oh.
Saan?
Ayan. Ayan, oh.
Ang laki niyan.
Okay. Bahay lang ang balat.
Sure, ha?
Sa loob, oh.
Katsa, katsa!
Sandali, sandali.
Lakas na ng ulan, oh.
Kila atun eh, may mga
Payungan na po. Payungan na po. Ay, anta kayo payong. Ay, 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 payong. Yan yung payong.
Karang yan ito payong. Sa mag-vlog. Kaya ni, isipin ko kaya na,
Yan, papunta kayo, no? Papunta baba. Yan.
Ay, ito, payong, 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 payong.
Yan.
Dapat hindi, bababa, nandun eh.
Ha?
Puro nakita ko yung Oh, yan, oh. Yan, yan, yan. Oh. Ayan, butas pababa.
Malwa no, ken din eh. Kita ka doon bakas ko lang.
Malaki.
Ay, oh, karang lupi gina.
Oo.
Tagal tayo ba? Gusto yung mete.
Ano
Ay, bisa pa dyan. Ini, ala niya kontak, yan.
Ano ka?
Ano po tayo? Tipon na lang. Tipon.
Kain mo kaya ito?
Ayan, ito sa
Hoy, bro, no, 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 dala mo.
Ano sila? Itipon na lang. Itipon na lang.
Ba, payong ta.
Yeah.
Kaya pa bubus yan? Yan, yung Ben natin.
Mag-inis ko, ano sumat?
Hindi ko wala na. Wala nang pakuda. Gibain mo kaya ito. Ben, gibain mo.
Oy, ano, salamat.
Yes, sir, gawa mo, gaya mo dito.
Arin, tala na, timuri ka rin. Oh, tsaka no, timuri ka no karin, Kondo?
No karin. Resort.
Ay, ito pa.
Ka naman.
Ayan, oh.
Mayroon pa.
Ayan, oh.
Aray ko. Asan?
Kunin mo na, ayan, oh.
Oh, puta, nagbabalat.
Babalat pa lang yan, oh.
Ayan.
Ayan, oh. Dalawa ata.
Ito yan.
Ben, wala ka pa nakuha.
Ha?
Ikaw, Ben.
Ah, nakaisa na ako.
Ay.
Ba, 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 ba.
Magbala eh, no?
Katsa, katsa.
Katsa! Ano yung katsa?
Isa na nyo na eh.
Tala lang ken, kasi may stable na ken ng Bapang.
Oo, eh, yung stable na ken eh. Nalinis na.
Ah, Kondo.
Oh.
O, ni linis na ken,
Oh, Bap. Ayan, oh, nalinis na kasi, kaya pumunta rito yung mga ahas. Tapos yung patay. Apat tayo.
Apat na?
Wala na rin.
Ha? Bulada, bulada. Bulada.
Ay, taklada?
Taklada.
Ay! Yan na!
Ayan, mission accomplished tayo. Nakaapat na cobra tayo. Yung papatay na puso. Ano mo lang lang. Ikot pa tayo mamaya.